Wait a minute. Who are you?
Magandang araw mga kawaray. So habang binabaktas ko ang uh, C five along sa ilalim para tayo ay kumaliwa papuntang Pasig, eh ganito yung nangyari, no. So lahat ng mga riders, no, mag-ingat kayo sa mga bikers na bigla-bigla na lang tumatawid, no. So kailangan maging alerto tayo at maging uh, aktibo sa daan dahil hindi natin alam yung mga tumatawid, eh hindi nila talaga iniisip yung uh, light o yung stoplight, no, kung nakago o hindi. Basta pag nakita nila na may pagkakataon silang tumawid, eh tumatawid talaga ang mga bikers at ilang beses ko na rin napatunayan to. So eto guys, ay kakaliwa na ako dito tapos biglang ganitong mangyari. So ayan nga guys, nakita nyo naman guys na talagang tatawid na sana yung mga bikers at buti tayo ay naging alerto at nabusinahan natin sila para aware sila na may dadaan pa, no? So may kakaliwa pa. So ayan lang guys, ayan, shoutout pala sa lahat at have a good day. Ayan, lagi po tayo mag-iingat lalo sa mga riders at mga biyahero, no? Lagi tayong magiging active sa daan. So God, God bless sa lahat. Stay safe and enjoy your day. Babush!